Good afternoon, good evening, good morning guys. May sili ako guys sa maliit na paso. Kaso lang, namumunga na siya. Ililipat ko po siya sa malaking paso. Yan na guys, nililipat ko na siya guys. Yan, itaktak ko muna yan kasi sayang yung lupa guys para ilipat natin sa kabila. Yan o. Ilalagay na natin guys yung ibang lupa para hindi sayang kasi sobrang malalim. Yan, kinakahig-kahig ko pa yan guys para mapuno yung lupa doon sa may sili. Yan o. Yan, may pinutol pa ako yung tali kasi lakas ng hangin, tinali ko. Yan na guys. Yung ano yun, bunot yan na mga durog. Yung parang sobrang luma na guys, galing sa orchids. Kaya nilagay ko rin dyan yung iba. Yan na guys, kukuha po ako ng walis guys para ipunin ko, para ilagay ko sa kabilang paso. Yan na. Yan na guys, oh. Para naman pandagdag. Yan na. Yan ang bunga niya, oh. Marami nga, oh. May mga bulaklak pa, oh. Sayang.